Good morning guys, again uh, welcome to the Mechanical Engineering Vlog. At uh, ngayon guys ay uh, pag-usapan natin guys about yung importance ng uh, uh, gear oil sa ating mga scooter ano guys. Kasi dito guys may, may nagpagawa sa amin ng uh, kanyang uh, Mio, uh, Mio ay uh, one two five. So ang nangyari guys ay na nasira yung kanyang axle bearing ano. At uh, nung uh, uh, buksan nga namin yung kanyang uh, ang kanyang transmission na ay uh, nakita nga namin yung ano guys, ano yung mga sa transmission gears niya, nakita nga namin na maluwag yung uh, or maingay na yung kanyang ano no, yung yung kanyang uh, axle bearing niya, yung uh, uh, nagdadala ng kanyang uh, gulong ano guys. So ang uh, dahilan guys ay uh, marumi na yung kanyang uh, yan nga yung uh, scooter uh, gear oil na sinasabi guys, na kung saan yan ang kanyang uh, pinaka lubricant guys ano. Kaya, so kailangan na uh, mamimaintain mo lagi yung kanyang uh, level niyan guys, at uh, palitan na uh, kung marumi na guys or uh, uh, matagal na siya no. So yan ang importance ng ating uh, gear oil guys ano. Kasi ito guys yung ating uh, uh, mga ganitong scooter ay uh, ang uh, drive nito guys, belt drive to ano, ang uh, tinatawag na C V T or uh, continuous uh, variable uh, transmission. So bali wala itong cambio guys ano, uh, ang wala wala siyang shifting, ibig sabihin hindi kamukha ng may cambio na, na may magsishift ka pa. Ito guys ay uh, continuous, depende sa kanyang speed, at ang uh, yun ang mag-regulate uh, ng kanyang uh, um, kanyang ano guys ano, yung C V T nga tinatawag na may mga bola siya guys, at, at yun ang mag uh, mag uh, magkukos ng uh, action para uh, siyang magluluwag at uh, mag uh, mag bibigay ng tension sa ating uh, pulley para mag magkaroon siya ng speed ano, ng uh, depende sa, sa yung sa ano nga niya, acceleration niya, at uh, yun ang uh, ang uh, design ng uh, itong Mio one two five ano, uh, bali C V T sa continuous variable uh, variable transmission siya. So guys, pali yan nga guys, pag, uh, para mapalitan mo ang kanyang rear axle guys, kailangan unahin mo tako, tanggalin yung kanyang uh, tambutso. Then pag natanggal mo na yung kanyang uh, tambutso guys, ay uh, apat na tornilyo lang naman yun. Tapos uh, tatanggalin mo na yung kanyang uh, yung brake shoe cover ano. At um, pero bago mo matanggalin yung guys, i-drain mo muna yung kanyang gear oil at uh, para hindi siya magkalat ano guys. So pagka-drain, tanggalin mo na yung kanyang cover ano, yung brake shoe cover. Yan na nga, natanggal dyan sa picture na yan. At uh, makikita na doon yung kanyang uh, yung kanyang uh, mga gear sa loob ano. So bali yan ang gear oil guys, yan ang pinaka-lubricant niya at uh, lubricant sa bearing at saka sa kanyang uh, gear ano, para hindi magkaroon ng uh, uh, metal to metal contact yung uh, kanyang uh, uh, or uh, mabawasan yung friction ano guys. Yung sa transmission niya guys, mabawasan yung uh, habang umaandar siya. At uh, the same time, yun nga yung pinaka-lubricant ng ating mga bearing ano sa loob ng uh, transmission uh, transmission niya guys ano. So yan nga guys, uh, pag uh, ang napalitan namin dyan na uh, bearing guys ay uh, yung rear axle bearing uh, na, na ang number niya ay uh, six six two two sixty-two twenty-two double Z. Yun ang uh, bearing niya, rear axle bearing ng Mio one two five uh, na Yamaha no guys. So yan ang nga guys ano, dapat uh, yung uh, gear oil natin guys alaga talaga no, uh, si, yung mga sa situate na nasa tamang level siya guys, at uh, laging malinis yung ating lubricant dahil yan nga ang uh, pinaka magmi-maintain ng uh, quality or uh, tibay ng ating mga bearing. Kasi guys, pag uh, ano yan guys, uh, meron, pagpalit mo ng bearing guys, uh, mas maganda kung palitan mo na rin kanyang oil seal ano. May oil seal yan dun sa bearing. Pag, pag naikabit mo na yung bearing niya, yung rear axle, may oil seal yan doon, doon guys. At uh, kailangan maganda pa rin yung quality nun. At kung hindi, ay palitan mo na rin para hindi magkakaroon ng leak ano guys. Kasi kung uh, may leak yung ating oil seal guys, ay uh, ma maubos din yung ating gear oil ano. So important na pagpalit ng bearing, uh, check upin mo na rin yung kanyang oil seal ano guys. So yan lang guys ano, sana may napulot kayo about sa importance ng ating mga gear oil sa ating mga scooter ano guys. So next time naman guys ano, at uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan guys. At uh, muli, magandang araw sa lahat.
I'm getting better, you, you getting better, we, we getting better, but I, I.